May mga babaeng mas lalo kang nagugustuhan kapag hindi mo sila nilalapitan, kapag hindi mo sila hinahabol, kapag hindi mo sila inuulan ng atensyon. Hindi dahil manipis ang standards nila, hindi dahil mahirap silang basahin, hindi dahil hard to get sila, kundi dahil ramdam nila ang bigat ng presensya mong hindi nagmamadali. Hindi lumalapit pero hindi rin umaalis. Tahimik pero buo, simple pero malalim. At kapag naramdaman yun ng isang babae, dun siya nagsisimulang mahumaling. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Kung tutuusin, hindi mo naman ginusto na maging ganito. Hindi mo pinangarap na maging lalaking OA sa effort, OA sa interest, OA sa presence. Pero aminado ka, may mga babae talagang binuksan ang kahinaan mo. Binigyan ka ng konting atensyon. Biglang nagbago ang mundo mo. Ngumiti siya, sumagot sa message mo, nagkwento ng kaunti, nagpakita ng konting lambing, tapos ikaw parang nahipnotismo. Bakit parang ikaw pa ang lalaking kinakain ng emosyon? Bakit parang ikaw pa ang nagiging alipin ng pag-asa? Ang masakit, habang mas naging expressive ka, habang mas nagpakita ka ng interest, lalo kang nawala ng halaga sa kanya. At hindi mo maintindihan kung bakit. Iniisip mo pa nga minsan, masama ba talagang maging mabait? Masama ba talagang magpakita ng interest? Masama bang ipakita na gusto mo siya? Hindi, pero may kulang. At yun ang hindi mo pa nauunawaan. Kapag sobra, bumababa ang halaga. Kapag hindi mo binigyan ng espasyo ang sarili mo, wala ring espasyo ang babae para mamiss ka. Ito ang totoo na madalas mong ayaw aminin. Hindi ka naman sobra sa interes sa babae. Sobra ka sa pag-asa. Hindi yung babae ang kinakapitan mo. Hindi yung ngiti niya. Hindi yung boses niya. Hindi yung mga chats niya. Ang kinakapitan mo, yung ideya ng finally may nagkaka-interest sa akin. Yung pakiramdam na may pumili sa'yo. Yung validation na may tumingin sa'yo ng may lambing. Hindi siya ang adik ka, kundi yung pakiramdam na worth it ka. Pero narito ang problema. Kung sa kanya mo kinuha ang value mo, sa kanya ka rin mawawasak. Dito ka nakakulong. Sa takot na mawala siya, sa pangarap na baka maging kayo, sa ilusyon na baka siya na yung magbabago ng buhay mo. At habang mas kumakapit ka, mas nararamdaman niyang ayaw mong mawala siya. At ang tao, kapag alam niyang hindi siya mawawala, nawawalan siya ng urgency. Ngayon wala na siyang reason para mag-effort, wala na siyang thrill, wala na siyang mystery. At ikaw, lalong nawawala ang dignidad mo. Kaya hindi ka makabitaw kasi hindi mo siya gusto. Gusto mo yung pakiramdam na may nagkakagusto sa'yo. At dahil dito,
Hindi mo alam kung paano maging lalaking hindi OA sa interes.
Hindi mo alam kung paano maging kalmado. Hindi mo alam kung paano maging preskong presensya, pero dito papasok ang Stoicism. Sa Stoicism may isang malupit na prinsipyo.
Huwag kang umasa sa isang bagay na hindi mo kontrolado. Hindi mo kontrolado ang feelings niya. Hindi mo kontrolado ang magiging sagot niya. Hindi mo kontrolado kung mamahalin ka niya o hindi. Ang kontrolado mo lang, sarili mo, oras mo, presensya mo, puso mo, dignidad mo. Kaya ang tunay na stoic man, hindi umiikot ang buhay sa isang babae. Hindi iniikot ang lakas sa isang text reply. Hindi iniikot ang emosyon sa atensyon ng iba. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil hindi siya alipin ng damdamin. At ito ang sekreto. Kapag ang lalaki hindi nakakadena sa emosyon niya, nagiging magnet siya, hindi fake, hindi mind games, hindi manipulation, kundi natural na confidence na nanggagaling sa alam ko ang sarili kong halaga. At yan ang uri ng presence na kinahuhumalingan ng babae, kalma, malalim, hindi nagmamadali. Ngayon, paano mo gagawin yan sa totoong buhay? Hindi ko sasabihin sa'yo na magpanggap na wala kang pake. Hindi ko sasabihin sa'yo na maging rude. Hindi ko sasabihin sa'yo na ghosting ang sagot. Stoic tayo, hindi manipulative. Kaya ito ang mga tunay, praktikal at araw-araw na paraan. Huwag ka laging available. Hindi mo kailangan maging masungit. Hindi mo kailangan maging misteryoso na parang kontrabida. Simple lang. Kapag may ginagawa ka, tapusin mo muna. Huwag kang tumalon sa phone mo para lang sumagot agad. Huwag mong ipakita na buhay mo ang message niya. Magkaroon ka ng sariling mundo. Kung wala kang ibang priorities, gagawin mo siyang priority kahit hindi naman dapat. Magtrabaho, magayos ng katawan, mag-invest sa skills, magtrabaho sa pangarap mo, mag-ipon, matuto, lumabas. Gumawa ng mga bagay para sa sarili mo. Dito lumalabas ang masculine energy. Drive, purpose, mission. Magpakita ka ng interes pero huwag kang kumapit. Pwede mong gustuhin siya. Pwede mong i-appreciate siya. Pwede kang maging sweet, pero may boundary. Huwag mo ibuhos ang buong puso mo kapag hindi pa niya ibinubuhos ang kanya. Dapat match ang energy. Hindi sobra. Hindi kulang. Pantay lang. Huwag mo siyang gawing escape sa emotional emptiness mo. Kung malungkot ka, pagod o walang direksyon, huwag mo siyang gawing solusyon. Dahil kapag ginawa mo yon, magiging lason ang attachment mo. Gamutin mo muna ang mga sugat mo. Iayos mo muna ang sarili mo. Ayusin ang buhay mo. Ayusin ang disiplina mo. Babae ang papasok sa buhay mo, hindi gagawa ng buhay mo. Ang mahalaga, may kalmadong presence ka. Yung hindi nagmamadali, yung hindi sabik, yung hindi needy, yung hindi nagbebeg. Yung lalaking may aura ng, gusto kita, pero kung hindi ako para sa'yo, tatanggapin ko, hindi ako mawawala. Ito ang pinaka-powerful na presence ng lalaki. Pero teka, bago mo isipin na, ay sige, hindi na ako magpapakita ng interest para habulin niya ako. Stop. Dito maraming lalaking naliligaw. Ang stoicism ay hindi larong pambata. Hindi mo ito ginagamit para mang-manipulate. Hindi mo ito ginagamit para paibigin ang babae. Hindi mo ito ginagamit para maging kontrabida sa emosyon niya. Kung gagamitin mo ang hindi pagpapakita ng interes para lang pasabikin siya, Ego na ang gumagalaw, hindi wisdom. At pag ego ang nasa likod ng kilos mo, babalik din yan sa'yo bilang kahihiyan. Hindi ka dapat tumigil magpakita ng interes para lang sa reaksyon niya. Hindi ka dapat umiwas para lang makita mong humahabol siya. Ang goal mo ay self-mastery, hindi manipulation. Kasi kung ang dahilan mo lang ay para mahumaling siya, ibig sabihin siya pa rin ang sentro ng mundo mo. At kapag siya ang sentro, ikaw ang umiikot. At kapag umiikot ka, ikaw ang nawawala. Kapag natutunan mong hindi magpakita ng labis na interes, hindi dahil sa laro, kundi dahil stable ka, nagbabago ang buong enerhiya mo. Nagiging grounded ka, nagiging kalmado ka, nagiging present ka, nagiging confident ka. Hindi mo na sinusukat ang worth mo base sa reply niya. Hindi mo na sinusukat ang araw mo base sa mood niya. Hindi mo na sinusukat ang happiness mo base sa atensyon niya. At ito ang nangyayari. Mas nagiging attractive ka. Hindi dahil pinipilit mo, kundi dahil natural talaga na attractive ang lalaking marunong sa sarili. Ang lalaking hindi sabik. Ang lalaking hindi kulang. Ang lalaking hindi dependent sa validation. At dito nagsisimula ang tunay na paghanga ng babae, hindi sa pabebe mong pagpapakyut, kundi sa dignidad mong hindi natitinag. Kapag hindi ka nagpakita ng labis na interes, nagkakaroon siya ng puwang para mag-isip tungkol sa'yo, para mamiss ka, para mag-effort, para siya naman ang gumalaw papalapit. Hindi dahil nilaro mo siya, kundi dahil nahanap mo ang sarili mo. May kakaibang lakas ang lalaking hindi nagmamadali, hindi nagpapanik kapag hindi agad nire-replyan, hindi nangungulit, hindi nagpapakita ng pagkasabik, hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil marunong siyang kumalma sa gitna ng sariling damdamin. At ang ganitong uri ng lalaki, ito ang nagiging dahilan kung bakit nahuhumaling ang babae nang hindi niya namamalayan. Hindi dahil ginagawa mong laro ang pag-ibig, kundi dahil hindi mo binibenta ang sarili mong halaga. Aminin mo, maraming pagkakataon na kumilos ka ng hindi mo gusto. Hindi dahil masama kang tao, kundi dahil takot kang mawala siya.
Ilang beses mo nang ginawa to?
Pag hindi siya nag-reply, ikaw pa ang nag-aalala. Pag cold siya, ikaw pa ang nagiging mas warm. Pag busy siya, ikaw pa ang gumagawa ng paraan para maging available. Pag hindi siya consistent, ikaw pa ang nagiging mas consistent. Pag may ibang lalaking nagpaparamdam sa kanya, ikaw pa ang nauubusan ng lakas. Ang masakit, habang mas lumalapit ka, mas siya lumalayo. Habang mas nagpapakita ka, mas bumababa ang tingin niya. Habang mas nagsusumikap ka, mas nawawala ang mystery mo. Hindi mo sinasadya, pero kinukumbinsi mo siyang mura ang halaga mo. At marahil paulit-ulit itong nangyari sa'yo.
Kaya ngayon, tuwing may babaeng gusto mo,
Parang automatic ang emosyon mo. Paano ko mapapansin? Paano ko mapaparamdam na sincere ako? Paano ko mas mapapa-close kami? Pero eto ang masakit na katotohanan. Habang hinahabol mo ang connection, ikaw ang nawawalan ng connection sa sarili mo. Kung susuriin mo ng malalim, Hindi yung babae ang gusto mong habulin, kundi yung nararamdaman mo kapag kausap mo siya. Gusto mo yung glow sa chat. Gusto mo yung kilig. Gusto mo yung validation. Gusto mo yung idea na may babaeng may gusto rin sa akin. Pero eto ang problema, kapag sa babae mo kinuha ang sense of worth mo, wala kang kalayaan, kaya ka nagiging clingy, kaya ka mabilis mabale, kaya ka madaling maapektuhan, kaya ka nagiging overly invested sa taong hindi pa naman nagbibigay ng sapat na dahilan para isipin mong ikaw ang gusto niya. At kahit hindi mo sinasabi ng malakas, alam mo sa loob mo, hindi ko siya gustong mawala kasi pag nawala siya, mawawala rin ang pakiramdam na may halaga ako. Diyan ka nakakadena, diyan ka nauubos, at hindi mo alam. Pero dama ng babae yan, ramdam nila ang lalaking naghahang emotionally. Ramdam nila ang lalaking nakadepende sa reaction nila. Ramdam nila ang lalaking may takot sa pagkawala. At ang fear na yan, yan ang pinakamatindi nilang naamoy. At pag naamoy nila yon, hindi sila nagiging mean, pero unti-unti silang nawawalan ng attraction. Hindi dahil masama sila, kundi dahil nature. Ang babae ay na-attract sa lalaking grounded, hindi sa lalaking nakaangkla sa emosyon niya. Sa Stoicism, may pinakamalakas na aral tungkol dito. Ang tunay na lakas ay makikita sa taong hindi dinidiktahan ng kanyang damdamin. Hindi ibig sabihin walang emosyon. Hindi ibig sabihin walang nararamdaman. Ibig sabihin, marunong maglagay ng distansya ang isip sa emosyon at dito pumapasok ang power ng hindi pagpapakita ng labis na interes. Hindi dahil you're being cold, kundi dahil hindi mo hinahayaan ang sarili mong maging dependent. Kapag hindi ka dependent, hindi ka needy, hindi ka impulsive, hindi ka reactive, hindi ka sabik, hindi ka nauubos, kalmado ka, present ka, may sariling center ka. At ang lalaking may sariling center, mas malakas ang dating, mas may laman ang aura, mas may lalim, mas may confidence na hindi plastic. Hindi siya nagpapakita ng interes ng sobra kasi hindi niya kailangan ng kapalit. Hindi siya naghahabol kasi hindi niya tinitingnan ang babae bilang source ng worth. At dito nagsisimulang mahumaling ang babae. Ngayon, bababa tayo sa pinaka-praktikal na bahagi. Paano mamuhay bilang lalaking hindi OA sa interes, pero hindi rin manhid, hindi rude, hindi playing games? Ito totoong stoic, hindi toxic. 1. Magbigay ng atensyon pero hindi buong oras. Kung may conversation kayo, makipag-usap, pero kapag busy ka, huwag mong pilitin. Huwag mong iwan ang buhay mo para lang maging present sa kanya 24/7. Ang lalaking may direction at may priorities, yan ang lalaking may value. 2. I-manage ang emotional impulses mo. Pag hindi siya nag-reply agad, huwag ka sumabog ng thoughts. Huwag mag-overthink. Huwag mag-send ng "Are you okay?" after 10 minutes. Huwag magpahiwatig na nababahala ka. Ibaling mo ang isip mo sa ginagawa mo. Ibalik ang awareness sa katawan mo. Hinga. Maglakad. Magbasa. Trabaho. Gym. Shower. Journal. Ito ang ginagawa ng Stoics. Hindi nila nilalabanan ang emosyon, pinapadaan lang nila. 3.
Magpakatotoo pero huwag magpakulong. Pwede mong sabihin na interested ka. Pwede mong ipakita na gusto mo siya. Pero hindi mo kailangan ipakita na kailangan mo siya. 4. I-match mo lang ang energy niya, huwag mong i-lead by desperation. Kung sweet siya, be sweet in a masculine way. Kung cold siya, remain calm, don't chase. Kung busy siya, respect her time without begging for attention. Kung may distance siya, observe, huwag mong habulin. The Stoic path is not passive. It's calculated calmness. 5. Harapin ang buhay mo bilang mission first na lalaki. Ito ang pinaka-attractive trait ng lalaki. May direction, may purpose, may routine, may disiplina. Hindi yung babae ang bumubuo sa araw mo. Hindi yung babae ang bumubuo sa identity mo. Nagbibigay ka ng panahon, pero hindi mo ibinibigay ang buong sarili mo sa hindi pa naman kayo. Ang presensya mo ay regalo, hindi requirement. Example, huwag ka mag-react sa maliliit na bagay. Kapag may menong nag-comment sa post niya, huwag mag-freak out. Kapag may lumandi sa kanya sa comment section, huwag bigyan ng meaning. Kapag hindi agad nag-reply, huwag ka mag-assume. Kapag nagbago ang vibe niya sa araw na iyon, huwag ka magpadrama. Mas nagiging attractive ang lalaki kapag kalmado. Hindi dahil nagpapaka-alpha ka, kundi dahil marunong kang magpakalalaki sa harap ng emosyon. 7. Slow presence, steady warmth. Ito ang golden formula. Dahan-dahang presensya pero consistent. Warmth na may hangganan, hindi umaapaw. Approach na may dignity, hindi desperation. Hindi ka invisible. Hindi ka clingy. Nasa gitna ka. At dito nababaliw ang babae. Kasi hindi ka predictable. Hindi ka pushy. Hindi ka passive. Hindi ka OA. Ikaw yung tamang timpla ng gusto kita, pero hindi ako mawawasak pag hindi mo ako gusto.
Pero ito ang mahalagang babala.
Kapag ginagawa mo ito para lang habulin ka niya, hindi ka stoic, manipulator ka. At babagsak ka rin, guaranteed. Bakit? Kasi kapag hindi mo nakuha yung gusto mong reaction, babalik ka sa pagiging needy, babalik ka sa pagiging kulang, babalik ka sa pagiging dependent, babalik ka sa pagiging reaction-based na lalaki. At ang lalaking umaasa sa reaksyon ng babae, walang sariling kontrol. Kung ang goal mo ay pasabikin siya at paibigin siya gamit ang controlled interest, ibig sabihin, ego mo pa rin ang mas importante. At ang ego, walang ginagawa kundi sirain ka. Kung gagawin mo ang path na ito, gawin mo dahil may respeto ka sa sarili mo, may direksyon ka, may dignity ka, may identity ka kahit wala siya. Hindi dahil gusto mong makita ang reaksyon niya. Kapag hindi ka nagpakita ng labis na interes, kapag natutunan mong gamitin ang interes ng may wisdom, nagbabago ang buong sistema mo bilang lalaki. Ito ang nagiging resulta.
Hindi ka na natatakot mawalan. Dahil alam mong hindi mo kontrolado ang tao, pero kontrolado mo ang sarili mo. Mas lumalalim ang mukha mo sa mata ng babae. Hindi dahil mysterious ka, kundi dahil hindi ka desperate. Nagiging mas meaningful ang connection. Hindi mo binabaha ng emosyon ang dinamika. Hinahayaan mo iyong huminga, lumago at maging natural. Nagiging mas masculine ang presensya mo. Hindi dahil alpha talk, hindi dahil machismo, kundi dahil kalmado ka. At ang kalmadong lalaki ay pambihira. Ikaw mismo ang nagkakaroon ng freedom. Hindi ka todo isip sa reply niya. Hindi ka todo overthink sa mga ginagawa niya. Hindi ka todo asa sa attention niya. Napapalaya mo ang isip mo. At ironically, dito siya mas na-attract kasi ang babae na-attract sa lalaking hindi umaasa sa kanya para mabuo. Ang lalaking may sariling mundo ay lalaking gusto niyang maging parte ng mundo niya. Ang lalaking hindi nagpakita ng labis na interes ay lalaking unti-unti niyang gugustuhing habulin. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang maghabol para pansinin. Hindi mo kailangang magpilit para mahalin. Minsan ang pinakamalakas na presensya ay yung presensyang hindi naghahanap ng spotlight. Yung kalmadong hindi humihingi ng pansin, pero ramdam kahit tahimik. At ito ang hindi alam ng maraming lalaki. Ang babae, mas tumitingin sa lalaking hindi takot mabawasan ng atensyon. Mas humahanga siya sa lalaking hindi natitinag ng paglayo. Mas nahuhumaling siya sa lalaking marunong maghintay. Hindi para sa kanya kundi para sa tamang babae. Hindi ka naglalakad para mapansin niya. Naglalakad ka kasi may direksyon ka. At yan ang hindi mapapalitan ng kahit anong interest level. Maraming beses ka nang sinaktan ng hindi sinasadya. Maraming beses ka nang nagbigay higit sa natanggap. Maraming beses ka nang nagpakita ng interes at kapalit ay malamig na balikat, mabagal na reply o biglang paglayo. Hindi mo naman sinisisi sila. Hindi rin nila kasalanan na hindi ka nila gusto. Pero ang masakit, bakit parang ikaw lagi ang talo kapag naging totoo ka? Ikaw yung nag-effort. Ikaw yung consistent. Ikaw yung sincere. Ikaw yung laging nandyan. Pero ikaw rin yung madalas na hindi pinipili. Minsan naiisip mo, siguro kung nagpakita ako ng konti lang, baka hindi siya nawala. Siguro kung hindi ako naging sobrang invested, baka naging iba ending namin. Siguro kung hindi ako sobrang eager, baka na-miss niya ako. Pero wag mong sisihin ang sarili mo. Wala kang ginawang masama. Ang problema lang, hindi mo tinantiya ang bigat ng enerhiya mo. Ang sobrang interes, kapag binuhos agad sa maling oras, ay parang pagbuhos ng tubig sa apoy na hindi pa nagliliyab. Hindi siya tutupok, hindi siya lalakas. Mawawala siya. At ganun din ang attraction. Masyadong maaga na mawawala. Dito tayo lalalim. Hindi ka naman lubos na nasasaktan dahil sa babae. Nasasaktan ka dahil sa narrative na binuo mo sa isip mo. Siya yung magbabago ng buhay ko. Siya yung sagot sa lungkot ko.
Siya yung kukumpleto sa akin. Siya yung magbibigay ng kapayapaan. Siya yung magpaparamdam sa akin na mahalaga ako. Hindi yung babae ang pinoprotektahan mo. Yung pangarap mong magkaroon ng taong magpupuno sa'yo, yun ang hinahabol mo. Kaya ka nagiging dependent, kaya ka nagiging clingy, kaya ka nagiging sobra, kasi hinahanap mo sa babae yung hindi mo pa binibigay sa sarili mo. Inner strength, emotional stability, sense of worth,
Peace.
Direksyon, self-love, self-respect. Kaya kapag nagpakita siya ng konting interes, parang nabubuhay ka. Kapag lumayo siya, parang bumagsak mundo mo. Pero hindi talaga siya ang hinahabol mo. Hinahabol mo yung version ng sarili mong matagal mo nang gustong makita. At dito pumapasok ang Stoicism. Sa Stoic philosophy, may isang aral na sobrang powerful. The man who is dependent on nothing becomes desirable to many. Hindi ito tungkol sa pagiging cold. Hindi ito tungkol sa pagiging walang emosyon. Hindi ito pagiging insensitive. Ito ay tungkol sa pagiging malaya. Kapag malaya ka, eh, hindi ka natitinag. Hindi ka nagmamakaawa. Hindi ka sumusuko sa impulses. Hindi ka pinaikot ng lungkot. Hindi ka pinipilit ng takot. Hindi ka inaagawan ng isip ng anxiety. Hindi ka nagiging slave ng opinion ng babae. At yan ang paradox. Kapag hindi ka umaasa, saka ka nagiging worth habulin kasi hindi mo kailangan ng babae. Pero kaya mo siyang mahalin ng buo. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil buo ka. Hindi ka OA sa interes kasi hindi ka gutom, hindi ka sabik, hindi ka dependent. Kapag grounded ka, nagiging automatic ang attractive aura mo. Ngayong malinaw na ang prinsipyo, ito ang tunay at praktikal na paraan para maging lalaking hindi OA sa interes. At dahil doon, nagiging magnetic ang presensya mo. 1. Slow down your intentions. Hindi mo kailangang ibigay agad ang buong interest mo. Hindi mo kailangang madaliin ang connection. Hindi mo kailangang i-rush ang closeness. Hinay-hinay, steady. May pacing. Hindi ka nagmamadali kasi hindi ka desperado. Show interest with boundaries. Makipag-usap, makipagkulitan, makipagkwentuhan, makipag-date. Pero huwag kang magbigay ng 100% kung 20% pa lang ang binibigay niya. Match energy, match effort, match pace. Hindi mo binibigyan ng meaning ang maliit. Hindi mo ginagawang big deal ang hindi pa dapat. Hindi mo nilalagyan ng label ang connection na hindi pa solid. Sure, control the urge to chase. Pag hindi nag-reply agad, kalma. Pag busy, hayaan mo. Pag may space, respetuhin mo. Pag hindi siya consistent today, don't spiral. Pag may ibang lalaking nag-comment, huwag mong gawing battle. Hindi mo minamaliit ang sarili mo sa paghahabol. Hindi mo nilalapastangan ang dignity mo sa pag-asa. Ang lalaking hindi naghahabol ay lalaking hinahabol.
4. Build a life she would want to fit into.
Ito ang pinakamalupit. Hindi mo kailangan maging mysterious. Kailangan mo lang magkaroon ng buhay na may laman, may routine.
May mission. May passion. May fitness. May identity. May sariling mundo. May growth. May discipline. Ang lalaking hindi nauubos sa babae ay lalaking puno ng sarili. At ang babae, hindi umalis sa lalaking may direction. Presence over performance. Hindi mo kailangang maging comedian. Hindi mo kailangang maging smooth talker. Hindi mo kailangang maging pabebe. Hindi mo kailangang maging overly sweet. Ang babaeng emotionally mature, mas naa-attract sa kalmado, grounded, present na lalaki kaysa sa makulit, maingay, at sobrang expressive. Kasi ang presence ng grounded man ay nagbibigay ng safety, comfort, stability. Hindi mo kailangan humabol kasi sapat ang dating mo. Detach from outcomes, focus on actions. Hindi mo kontrolado kung magkakagusto ba siya. Hindi mo rin kontrolado kung mananatili ba siya. Hindi mo rin kontrolado kung ikaw ang pipiliin niya. Pero kontrolado mo ang paano ka kumilos, paano ka magmahal, paano ka magpakita ng interest, and paano ka magbigay ng presence, pantay na sa rescind, paano ka mag-handle ng emotions, paano ka magpigil, paano ka magpahinga, paano ka magbago. Once you detach from outcomes, nagiging malaya ka. At ang malayang lalaki, hindi takot. At ang lalaking hindi takot ay lalaking hinahangaan. 7. Be willing to lose her but never lose yourself. Ito ang pinakamalakas na masculine boundary. Kung aalis siya, hahayaan mo. Kung mawawala siya, tatanggapin mo. Kung pipiliin niya ang iba, magpapahinga ka at babangon ulit. Hindi dahil wala kang pake, kundi dahil hindi mo ibebenta ang kaluluwa mo para sa atensyon niya. Kung may mawala man, hindi ikaw iyon. Pero ito ang pinakamahalagang babala. Kapag ginagawa mo ang hindi pagpapakita ng interes para lang mahumaling siya, ego ang nagpapatakbo. At ang ego ay pinakamalaking kaaway ng stoic man. Kapag ego ang goal, masisira ang pacing mo, magiging reactive ka, magtatampo ka kapag hindi siya humahabol, magiging manipulative ka, magiging pa-fall ka, magiging cold sa maling paraan, magiging defensive ka kapag hindi niya binigay ang gusto mo, magmumukha kang insecure kahit nag-aastang aloof. At kapag naramdaman ng babae na ginagawa mo lang to para sa reaksyon niya, matatalo ka. Kasi hindi authentic ang vibes mo, hindi grounded, hindi masculine, hindi genuine. Stoicism is not a strategy. It is a transformation. Kung gagamitin mo lang ito para paibigin siya, tatalunin ka ng sarili mong inconsistencies. Pero kung gagamitin mo ito para maging lalaki na may disiplina at inner peace, kahit hindi mo balakin, natural kang magiging attractive. At doon nangyayari ang magic.
Hindi mo siya hinahabol, pero ikaw ang iniisip niya. Hindi mo siya inuulan ng interest, pero ikaw ang gusto niyang pansinin. Hindi ka nagmamadali, pero siya ang humahabol ng kailan ulit kayo magkikita. Kapag natutunan mo ang mastery ng hindi pagiging OA sa interest, nagbabago ang mismong identity mo. Ito ang nangyayari sa loob mo. 1. Mas tumitibay ang emotional core mo. Hindi ka na nagpapanik. Hindi ka na nagka-crave ng reassurance. Hindi ka na nauubos sa sitwasyon. 2. Nagiging grounded ang presence mo. May bigat ka na. May lalim ka na. May maturity ka na. Hindi ka na madaling mabasa. Hindi dahil mysterious ka, kundi dahil kumalmado ka na. 3. Mas tumataas ang respect na nakukuha mo. Hindi ka na nice guy. Hindi ka na available na parang 7-Eleven. Hindi ka na backup option. Hindi ka na emotional pawn. Nagiging choice ka, hindi convenience. 4. Nagiging natural ang attraction sa'yo. Hindi ka nagpi-please. Hindi ka nagpapakitang sobra. Hindi ka nag-overthink kung gusto ka ba niya. Ikaw mismo, ang aura mo ang nagiging dahilan kung bakit siya naaakit. 5. Nagiging mas maganda ang relationship dynamics mo. Dahil hindi ka clingy, nagiging healthy ang space. Nagiging mas exciting ang connection. Nagiging mas genuine ang bonding. Nagiging mas malalim ang emotional attraction. 6. Mas nagiging totoo ang babae sa'yo. Kasi hindi ka manipulador.
Hindi ka naglalaro.
Hindi ka nagfa-fake aloof. Ikaw ay lalaking marunong mag-hold back, hindi dahil nagtatago ka, kundi dahil hindi ka desperado. 7. Ikaw mismo ang nagiging lalaki na hindi mapapalitan. Hindi dahil mayabang ka, hindi dahil nagmamagaling ka, hindi dahil high value ka sa words, kundi dahil high value ka sa actions, sa self-respect, sa presence, sa discipline, sa kalmadong puso. Ito ang lalaking hindi nilalaro. Ito ang lalaking hindi pinapalitan. Ito ang lalaking hinahabol. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinili mo ang sarili mo. Kung nakarelate ka sa video na ito, ibig sabihin may parte ng sarili mo na handa nang magbago, handa nang maging grounded, handa nang maging kalmado, handa nang maging lalaki na hindi pinapaikot ng emosyon, kundi marunong magmahal ng may dignity. Kung may natutunan ka sa video na ito, comment mo ang salitang "tahimik pero malalim." Salamat sa panonood.